Hello po. For today's video po pala, magre-review ulit tayo ng isang product. Ang re-reviewin po natin itong uh, sunscreen spray ng by Glo twenty-one. So, napabudol lang din ako sa TikTok. Kaya ako to nabili. And then, gusto ko din talaga siyang reviewin kung ano ba itsura ng uh, sunscreen spray. Kung uh, maganda ba to, ano ba, ano niya, paano ba itong gamitin. So, sabi dito, meron siyang S P F fifty, P A, P A plus plus plus, yung tatlong plus, and then uh, high power sun protection, effective anti-burning, full body spray sunscreen. So, pwede siya sa katawan natin. Na meron siya one hundred fifty milliliters na. Ang presyo niya po pala nasa one hundred forty-nine. Bali, nabili ko lang din siya sa TikTok. Bali, siguro maraming product yung Glo twenty-one, pero kailan lang sila naglabas ng uh, sunscreen spray. Uh, bali, ito po pala nakita ko siya sa TikTok. Dun, uh, sabi nag-share na tungkol dito sa video na to, and sabi nila na maganda daw. Uh, and then, meron dito instruction kung paano to gamitin. Kailangan mo muna siyang i-shake bago mo siya gamitin. Yan, ganito yung shake niya. Ito yung shake niya. And then, kailangan fifteen centimeter, mga fifteen, ganyan, siguro ganyan siya. Ganyan lang siya. Kalahati ng ruler. Bago mo siya i-spray dito sa uh, katawan natin, sa neck, sa arm. And then sa mukha naman, kailangan i-spray mo muna siya dito sa kamay bago mo siya ilagay sa mukha mo. Huwag siyang direct dapat. Nung nakita ko kasi sa TikTok, parang direct nilang ilalagay sa mukha nila. Yung pala hindi. And then, kailangan um, i-rub, i, ano mo siya, i-rub mo siya para makover lahat ng skin natin. Kasi sabi dito sa, ayun, based dun sa paggamit talaga ng mga sunscreen spray. Dito wala naman sinabi na kailangan siyang i-rub. Pero, diba, according to dun sa doctor na from U S, kailangan siyang i-rub talaga. And then, uh, dapat iwasan natin na mag-spray natin to sa mukha natin kasi masama siya sa lungs natin. Uh, hindi siyang review lang at tinuro ko lang kung paano paggamit na to. Pakita ko lang po kung ano itsura niya pagka-spray. Ito po pala. Ito itsura niya. Then, i-parang i- tawag dito. Ipupul. Ipupul mo siyang ganun para lumabas siya. Yan, ganun itsura niya. And then, fifteen centimeter ganyan siya. And i-apply na natin siya sa mukha natin. Hindi ko nga alam kung gaano karami dapat ilagay natin. Ayan, ganyan siya. Then, masakit din siya sa ilong kapag ka naamoy mo siya. Masakit siya sa ilong. Kaya kung may asthma kayo, hindi ko na-advise na uh, bumili kayo ng ganito kasi baka ma-atake kayo ng asthma niya. And then sa skin naman, an, kailangan hindi siya ganun-ganun. Dapat isang smooth lang siya. Ganun lang siya paggamit. Yan. And then, i-rub na natin siyang ganyan.
Oh, yan. Bali, hindi ko din nagustuhan tong sunscreen spray na to kasi masakit siya talaga sa ilong. Siguro yung iba, baka spray sila ng spray, hindi nila alam na masama pala to. So, yun lang din naman po. Bali, mabilisan lang, wag na wag natin spray siya sa mukha natin. Kailangan sa kamay muna, saka ilalagay natin sa mukha natin. So, usually kasi mukha lang naman nilalagyan natin talaga minsan ng sunscreen. So, ah, ako lang siguro. Kasi minsan hindi ako naglalagay dito. So, hindi ko din talaga siya magagamit kasi hindi ko din sure kung nalagyan bang mabuti yung mukha ko kapag ka spray ko lang tapos kinanyan ko. Hindi ko alam kung napunta na sa kamay ko. So, yun pa, bali, mas sa mga iba, uh, ingat lang po sa paggamit na to. Huwag nang direct siyang ini-spray sa mukha natin kasi masama siya sa lungs natin. And then, pwede din kapag uh, hindi man siya ngayon lumalabas yung mga symptoms, susunod na mga panahon, yan, nag-accumulate na din mga particles and then mag-cause na siya talaga ng lung, prob- lung problem. So yun po, bali, thank you po pala sa panonood and then please subscribe din po. Sorry po, nagmamadali lang talaga. Sige po, bye-bye po.